Shout out dyan sa mga guard sa Airport Manila. Ayan, so dahil kinumpiska nyo yung maleta ko kanina, yun, bibili na lang ako ng panibagong maleta. Dahil pinagbabayad nyo ako ng 2,500 kasi sabi nyo oversize yung maleta ko. So kaysa magbayad ako ng 2,500, bibili na lang ako ng panibagong maleta. Pinatapon nyo yung maleta kong isa, di ba? Tapos kaysa naman, ano, dumating ako dito sa Caticlan, yung mga gamit ko naka-plastic-plastic na lang kasi pinatapon nyo yung maleta ko nung luma. So kaysa magbayad ako ng 2,500, bibili ako ng panibagong maleta. Shout out yan sa mga guard na ano, mga mukhang pera. Pagbabayaran niyo ako ng 2,500. Lalo na yung tomboy na guard dyan sa airport. Shout out sa'yo, madam. <laughs>
At this time nga mga idol ay babayaran na natin yung napili nating maleta. Ayan po, sa halagang 1,199 lang, mayroon na tayong bagong maleta. 18 inches na nga pala yung maleta ang binili ko dito para hindi na siya masita sa airport kasi yung dala-dala kong maleta palagi every time na mag-travel ako is 20 inches. Kanina napagdiskitahan ng mga guard sa airport, sinita nila at oversized daw kaya kinumpiska nila at pinatapon doon sa basurahan. Kaya naka-plastic na lang talaga yung mga gamit ko papunta dito sa Boracay mga idol. Ayan po. O, di ba? Saka hindi ko rin talaga alam na sinusukat pa pala yun doon kasi every time naman na mag-travel kami, nakailang travel na yung maleta ko na 20 inches na hindi naman sinisita. Ayan po, at sa halagang 1,200, meron pang sukli na piso yung ating maleta mga idol. Ayan, at bumili na nga rin kami ng mga groceries dito at nilagyan na namin ng groceries agad yung maleta. Susubukan natin kung talagang matibay itong 18 inches na maleta na binili natin mga idol. Ayan, napakaganda, di ba? Napakagaling. At this time, ay nandito na kami, nakabalik na kami dito sa hotel sa may Azalea, Boracay. Alright, may grab shoutout sa inyong lahat mga idol. Ayun, shoutout ulit dyan sa mga lady guard sa Airport Manila. Ayan, lakas ng trip nyo, lalong-lalo na yung guard na tomboy. Lakas ng trip mo, madam. Hinarang mo yung maleta ko kasi nasabi nyo oversize. Eh ito, bumili ulit ako, magkasing size pa rin naman ng maleta ko. Kasi nakarating ako dito sa Caticlan, yung mga gamit ko naka-plastic lang kanina dahil pinatanggal nyo, di ba? Tapos pinatapon nyo yung maleta ko. So kailangan ko bumili ng pa rin bago. Pagbabayaran nyo ako ng 2,500, di magkano lang yung maleta? Luma na rin yung maleta ko na yon. Ito 1,199 lang, oh. Bumili ako ng bago. Ayan. So sana hindi nyo na ako pagtripan sa susunod. Pagdating, kung saan pa naman talaga na buboarding na kami, sa kanya pa ako hinarang, di ba? Tapos lakas ng trip nyo. Maiiwan na ako ng eroplano, hinarang nyo pa ako. Yan, tapon na lang yung maleta. Naka-plastic yung gamit ko. So kaya kailangan ko bumili ng panibagong maleta. Ito, 1,199 lang. Tapos kaysa magbayad ako ng 2,500, di ba? So shout out sa inyo, mga lady guard dyan sa airport. Lakas ng trip nyo, lalo-lalo na yung tomboy. <laughs> May grab shout out sa iyo, madam. <laughs>
Open na lang, sir.
Tapon. Saan tapon dito?
Kay sa iba po.
Bakit? Hindi ba kasya?
Malaki daw, sir eh.
Pero naibiyahe na to dati.
Iwan na lang yan dyan.
Na-check-in na siya before eh.
Tangina.
Ay, hindi na-check-in.
Kinausap na po siya ng agent.
Pera-pera lang naman kasi labanan dito eh.
May resibo kayo, sir, kaya hindi po natin masasabi na pera-pera.
Nai-board na siya before eh.
Saan tapon dito?
Ay, nako.